So shoutout pala sa isa nating viewers. Ang kanyang katanungan ay paano naman boss pag dalawang amp saka ganyan na setup, mixer lang, walang equalizer saka crossover. So yung ating viewers mga idol, doon sa nag-comment sa ating video ano, na dalawang channel ang ginamit natin, yung isang channel para sa low, ang isang channel naman ay para sa ating mid-high. So ito mga idol lang ang gagawin natin ano. So ito idol, marami na akong ginawang video na to para dito sa ating connection dito sa mixer to amplifier. Pero marami din nag-PPM pa sa akin ano, dahil hindi daw nila mahanap yung video na ginawa natin, kaya nagawa ko ulit ng panibagong video. So dun sa nagtanong sa akin kung paano daw ang connection ng mixer to amplifier kahit single amplifier lang ano. So main output lang tayo mga idol no. Main output papunta sa ating input ng amplifier. So main output, input. Pag naglink tayo ng connection dito sa ating amplifier, output ulit papunta naman sa input ng ating pangalawang amplifier. Tingnan lang natin kung anong mga connectors na kailangan natin dito sa ating output at saka sa ating input. So kung halimbawa nito, RCA jack, ayan. Ito naman ay PL 6.35 or TS. So ang kailangan natin dito ay TS or 6.35 to dual RCA. So dual TS din o 6.35 ang gagamitin natin dito. So sa ganitong setup mga idol, ano, pag gumagamit tayo ng dalawang amplifier, mas maganda na gamitin na lang natin ang connector mga idol. Itong 6.35, ayan, single po siya no, o TS, ayan, single siya, pero ang dulo natin ay dual RCA ano. So dapat meron tayo nitong dalawang piraso ito, para isa sa left channel ng ating mixer output, isa naman sa right channel output ng ating mixer. So ang available ng output ng ating mixer mga idol ay ito, o TS connector ano. So kaya itong 6.35 to dual RCA. So dalawa ang kailangan natin ito. So ito yung isa natin mga idol ano. Ayan, dalawa po yan. Ang ating gagamitin dito ay dalawang channel ano. Halimbawa itong 4 and 5 ang gagamitin natin. So yung ating channel 4 ay ginawa natin sa left channel output ng ating mixer. Ayan, so naka-pan ano, nakakabig pakaliwa yung ating pan. So ibig sabihin left channel lang ang mayroong output nitong channel 4. Ito naman yung ating channel 5 mga idol ano. Ayan, so naka right channel itong ating channel 5. Ibig sabihin right channel output lang din ang may connection nito. Ayan. So halimbawa ano, left channel yung ating channel 4, ginamit natin sa ating pang mid high dahil nakababa itong ating low. So ang channel 5 natin, nakababa yung mid high, Ang low naman na nakataas, ano? So ginamit natin sa ating pang low. So yung ating channel 5 nakakabig po siya sa kanan. So ang output nito ay right channel, ano? So naka right channel yung ating channel 5. Ang gagamitin natin dito na main output ay right channel. Itong ating gagamitin sa ating pang low. So mag-output tayo dito. Ayan, yung isang 6.35 natin na dual RCA. So halimbawa, itong nasa babang amplifier ang gagamitin natin sa ating pang low. So kung ano ang selector mga idol, no? Katulad niyan, selector A and B. Doon natin makikita ang selector niyan sa harap. So input natin ito sa ating selector, kung ano ang available ng selector ng ating amplifier. So selector A, halimbawa ang nilagay natin dyan. So ito naman yung ating channel 4 mga idol, ano? Ginamit natin sa ating left channel. So dahil nakakabig kaliwa yung ating pan, ano? So ginamit natin sa ating mid-high, yung low dito nakababa. So left channel, output tayo dito sa ating left channel, ano? Ayan. So may pangalan naman yung ating main output ng mixer, naka letter L at saka letter R, ano? So left channel, output tayo. So gamit itong pangalawang 6.35 to dual RCA natin. So kung halimbawa, itong pangalawa nating amplifier ang gagamitin natin sa ating mid-high. So kung ano ang available input o nakaselect doon na selector sa ating amplifier, dito tayo mag-select, ano, para may signal na papasok dito sa ating amplifier. So dun sa baguhan natin ng mga viewers, ano, kung paano daw mag-input sa amplifier. So ayan, katulad niya mga idol, ano, may tape, tuner, CD, BCD. So makikita natin yan dun sa harap, may selector po dyan. Kung ano ang nakatapat ng selector nun, dito tayo mag-input. So kung halimbawa BCD, ano, input lang natin dito sa ating amplifier. So katulad nito mga idol, ano, pag nag-volume tayo dito sa ating channel 5, ayan, ang volume nito, ang magkakaroon ng signal dito, itong right channel. So yung ating amplifier na sa baba, yun yung tutunog. Pag na-volume naman natin itong ating channel 4, so sa left channel naman yung signal na may output ito. So mid-high ang lalabas dyan. Dito naman sa channel 5 ay high-low. So ang main volume natin mga idol, dapat naka-volume yan para magkaroon ng signal itong dalawa. So kung gusto natin pataasan yung mid-high, ayan. So kung gusto natin babaan lang ang low, ito may adjust natin, ano? Ma-adjust natin yung ating sound. Hindi katulad ng connection natin dito, nang sinabi ko dun sa una nating video, na pag 6 and 7, sabay po ang ating low at saka mid-high, ano? Ang kailangan lang natin ng connector mga idol, itong 6.35 and 2 dual RCA, ano, para hindi na po kayo mahirapan mag connect sa inyong mixer at saka dalawang amplifier. So magagamit na natin yan sa bagong taon. So, wag lang natin kalimutan mga idol, ano, kung halimbawa 4 and 5 at ito ang connection natin. So kung ang source ng music natin mga idol, dapat dito sa naka-input.
sa ating 4 and 5 para mapagana natin yung ating connection na ganito. So yun lang mga idol.